Alam mo bang noong dekada nobenta, isang babae ang tumira sa mataas na puno na tinatawag na redwood at nanirahan ng mahigit dalawang taon sa tuktok nito? Siya ay si Julia Butterfly Hill. Ating alamin ang dahilan at purpose kung bakit niya ito ginawa sa kabila ng hirap at kawalan ng access sa syudad at iniwan ang pamilya niya, ininda ang ilang bagyo, ulan at init at nanirahan mag-isa sa punong ito. Si Julia Butterfly Hill ay isang Amerikanang aktibista na naging simbolo ng paglaban para sa kalikasan dahil sa kanyang mapangahas na protesta noong dekada. Nagsimula ang Pacific Lumber Company sa malawakang pagputol ng mga puno ng redwood sa California upang gawing kahoy na pangkomersyo. Ang mga redwood ay itinuturing na isa sa mga pinakamatandang puno sa mundo at tahanan ng maraming uri ng hayop. Ang pagbagsak ng mga kagubatan ay nagdulot ng malawakang pagkasira ng kalikasan, landslide, at pagkawala ng tahanan para sa mga wildlife species. Bilang tugon sa pagkawasak ng kagubatan, sumali si Hill sa isang kampanya ng mga environmental activist upang protektahan ang mga redwood trees. Noong Disyembre isang libo siyam na raan siyamnapu't pito, umakyat siya sa puno na tinawag niyang Luna, isang libong taong gulang na redwood na may taas na higit sa dalawang daang talampakan. Doon, nanirahan siya sa isang simpleng plataporma upang tumutol sa pagputol ng puno at sa patuloy na pagkasira ng kagubatan. Sa kabila ng masamang panahon, bagyo at hamon sa kalusugan at personal na kaligtasan, nanatili si Hill sa puno. Sa kanyang pananatili, nagpakita siya ng matinding disiplina at tapang, nakipaglaban sa lamig, ulan, at panganib ng pagbagsak ng kanyang ninanais na pagputol sa mga puno. Dahil sa pagstay ni Hill sa punong ito, hindi makausad sa pagpuputol ng puno ang kumpanyang Pacific Lumber Company sapagkat naroon si Hill. Maraming pagsubok ang hinarap ni Hill habang nasa tuktok ng puno, mula sa pananakot ng kumpanya, pang-aabala ng mga helicopter, at pati na rin ang matinding lamig ng taglamig. Sa kabila ng lahat, nanatili siyang matatag at patuloy na nanindigan sa kanyang layunin. Nagawa niya ring magsulat at makipag-usap sa media. Nakakuha siya ng suporta mula sa mga environmental groups at maging sa publiko. Noong isang libo siyam na raan siyamnapu't siyam, matapos ang halos dalawang taong protesta, nagkaroon ng kasunduan sa pagitan ni Hill at ng Pacific Lumber Company. Pumayag ang kumpanya na protektahan ang Luna at isang buffer zone sa paligid nito mula sa pagputol. Bilang bahagi ng kasunduan, iniwan ni Hill ang puno matapos tiyakin na mapoprotektahan ito.
Luna and all of the other trees two hundred feet around her were saved.
This is magic.
Ang kwento ni Julia Butterfly Hill ay naging inspirasyon hindi lamang para sa mga environmental activist, kundi para sa lahat ng may malasakit sa kalikasan. Matapos ang kanyang protesta, isinulat niya ang aklat na The Legacy of Luna, kung saan ibinahagi niya ang kanyang karanasan at ang kanyang mga pananaw sa kahalagahan ng kalikasan. Patuloy siyang nagsusulong ng mga advocacy para sa kalikasan at nagbibigay inspirasyon sa maraming tao upang ipaglaban ang kalikasan at ang ating planeta. Ang kwento ni Julia Butterfly Hill ay patunay ng lakas ng paniniwala at ang kahalagahan ng pakikipaglaban para sa ating kalikasan. Sa pamamagitan ng kanyang determinasyon, nagawa niyang magbigay daan sa isang kilusan para sa proteksyon ng kalikasan at magbigay inspirasyon sa libo-libo na magsikap para sa pagbabago. Huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aming YouTube channel at Facebook page para lagi kang updated sa mga bagong content na aming ilalabas.